Good morning po guys for today next video. So nandito po ako ngayon guys sa police station. Kuha ko ng police clearance. So sa Xevera po guys, galing ako doon. Wala na doon pagkukuha ng police clearance. So dito na po guys. Kung kuha kayo ng police clearance guys, pasok kayo dito sa Mabiga, Mabalacat, papunta sa San Rafael, Mabalacat, PNP, Pampanga. So katabi ng fire station guys. So unang gawin nyo po guys. So ito po ang online. Punta muna kayo sa online. Kuha kayo ng form. Pilapan nyo to para makakuha kayo ng police clearance. So guys, pagkatapos nyo mag-fill up ng form, ibigay nyo sa loob. At maghintay, sasabihin naman yan sa inyo po sa loob. Magbayad kayo ng 250 pesos. So tapos na kayo guys magbayad. So dito na kayo sa police station. Doon na kayo maghintay. So mayroon po dito guys mga ID na gamitin. Ito po. So guys, ang ginamit ko guys, ID. So license driver sa motor. Yan na po guys ang ginamit ko pagkuha ng police clearance. Mayroon po dito guys mga pila. So marami pa kayo dito guys. Ayan po mga kasama ko dito.
Ng police clearance. Ito po ang driver license kong ginamit ko. So guys, so tapos na po ako. So uwi na po ako guys. May salamat po sa inyo pagsuporta. God bless.